James po. Kasabihan? Kasabihan, kapag di ka nagbike, pagod ka.
Ayun! Woohoo!
Ah, hangin ka lang, bikers kami. Sigma next.
Nino Bathan.
Yon. Yon.
Kasabihan.
Kasabihan.
Mahina man ako sa ahon, malakas ako lumamon.
Yon. Ah, Boss Mervin.
Never say goodbye.
Yon. Yon. <laughs> Bira, larga. Sar, sar. <laughs> Sama. You know.
Larga lang ang malakas.
You know. Yo, what's up mga kaluds? Nandito na ang pinakamalupit na vlogger dito sa Qatar. So, ito nga po ang inyong lingkod, si Bjim Vlog. So, pag nasa lubong nyo ako guys, mamimigay tayo ng sticker. Team Larga. So, limited lang to, no? Nag-iisa na lang. Kung sino lang mabibigyan, yun lang mapalad. Joke lang, joke lang. <laughs> So, shoutout nga dyan kay Boss Clyde, no? So, pupunta tayo ng Barwa Village. So, sinong may gusto ng sticker, tara, bibigyan namin kayo. Yun. Oh, ngayon mga kalods, pag may sticker kayo, may discount kayo sa Papa John's, sa McDo, sa Rotana. Yan. Pag pumunta kayo ng Papa John's tuwing Tuesday, pag bumili kayo ng isa, may libre pang isa. Pakita nyo na sticker nyo o sabihin nyo lang salitang Team Larga. Sa Papa John's naman, yun, ganon, may bumili ka ng isa, may libreng isa. Sa McDo, pag sinabi mong Team Larga ka, may libreng wifi. Yeah. <laughs> Sa Rotana naman, yun, no, pag bumili ka ng bulalo, good for 4 lang yun eh. So, pag sinabi mong Team Larga ka, lima kayo pwede kumain doon. So, yun lang <laughs> mga kaluds. Tara, punta tayong Barwa Village. Bibigyan ko sticker. Shout out, Boss Clyde. Sa pa-sticker, Team Larga lang malakas.
Oh, kay Mustafa sa bike, Youth Golf Bike. Pag bumili kayo dyan, may discount dyan. Sabihin nyo lang, Team Larga kayo. Yan. Tapos sa salamat, pag bumili ka ng chai, may libreng asukal. So matamis yung chai dyan. <laughs> Tara mga kaluds, bike tayo. So mga kaluds, no? Papunta na tayong Barwa Village. So napakalamig. Ako'y nilalamig. Lamig na lamig mga kaluds. Walang ya, grabe. Ang hirap magbike ng ganito. Sobrang lamig. Halos hindi ka pawisan kahit hinahapo ka na. Ah! Shout out sa mga nag-request ng sticker dyan, oh. Papunta na ako dyan. Ay, lamig. Whew! Shout out, Boss Manuel. Yo, lahat ng Manuel, malalakas. Pogi pa. Yun, oh. Boss Levi, oh. Yo. Evening, good evening. Er, long time no see, ah. Nilo Batan. <laughs> Shout out. <laughs>
Iwa. Team Larga.
Mamimigay tayo ng sticker mga kalods, ha. <laughs> Yun, oh. Shout out mga kalods. So mamimigay tayo sa mga tropa ng sticker. Team Larga Bikers Club Qatar. Yun. Oh, boss. Sticker. Sticker, oh. Thank you, thank you. Mamimigay tayo sticker. Ikaw, ate, meron ka na.
Naka-avail din ng sticker.
Ikaw, boss.
Ayan si Ma'am Sara.
Eh.
Hoy, boss.
Oh, meron na. Oh, boss. Sticker. Shout out mga kalods. Sticker.
Sticker.
Team Larga.
Meron na ako, sir.
Ano yung sa'yo mo, Meng?
Isang kaban. <laughs>
Karate dance, gusto mo?
Alam ko ano yun, Larga.
Larga yun.
<laughs>
Kasama ni Damion.
Ah, kasama ba ni
Oo. Kasama ni Damion. Ayan yung ginawa ni Harold na dinala sa bahay. Oo.
Oo. Ah.
Yun yung Fuji. Alam ko yun yung Fuji.
Thank you.
Ang start na.
Ah, boss, ano pangalan, boss?
James po.
James, si Boss James, ibigyan natin sticker, oh. Team Larga. F.
May sasabihin ka, shoutout sa mga hindi sumama?
Shout out, shout out.
Shoutout sa mga di sumama kay Roniel, especially. <laughs> Sayang Niel.
Pangalan ulit?
James po.
Kasabihan?
Kasabihan, kapag di ka nagbike, pagod ka.
Ayun! Woohoo! Nakana!
Ha? Saan?
Amiyos, ah.
Ayun na, si Rika.
Amiyos, ah.
Video, video. Shout out, shout out.
Pangalan, pangalan, pangalan? Pangalan sa group chat.
Ayaw kami.
<laughs>
Ay, taga ko lang si Marlon na.
Shout out, Boss Melvin.
Na-miss ko to si Marlon.
Eh! Bakit terno kayo? <laughs>
Ayun, ang dami natin, no? Team Larga! Woo! Team Larga. <laughs> Yes, yes.
Mas magna kagabi.
Sumasayaw kagabi eh. Oh, picture tayo.
Alam mo muna yung bike mo.
Mga sir, picture tayo.
Saan ba?
Saan ka nila kita, Marlon?
Hindi ka naman lumalabas, paano mo ako makikita? Pumunta ka sa amin, makikita mo ako lahat.
Hala! Sa ako sa bahay ni Mark.
Ano, baka mag-training si Jason.
So, boss, picture tayo, boss.
Oh, picture, picture.
Group picture.
Sino hahawak ng ano?
Ah, mute. Tayong dalawa.
Oh, yung mga muse na lang.
Bell! Sa kami kagabi. Ay, no! Pinagod kami ni Billy kagabi.
Picture lang. Sinabi ko.
Halika na, halika na, halika na.
Kayong dalawa, sir. Hawak, sir. Kayong dalawa.
You never said.
Para maka-Papa John's na.
Si Boss Steve na lang, ano?
Dito, pictures ko yung ano.
Dito ako kukuha ng picture.
Wala pa si Boss Steve, mamaya na.
Maya na, wala pa si Boss Steve.
Maliwanag.
Sayang yung bill, pwede mo ulitin eh.
Oo nga. <laughs> Vlog. Milo Bathan.
Ayun.
Ah, picture, picture. Sir, picture tayo, picture. Picture tayo, boss Ming. Yan o, ang dami oh, mga tropa oh. Woohoo! Ano, ang dami mga kaluds, oh, nakakatuwa oh. Ayun oh.
Tayo pogi para mahawa tayo sa mga.
Ayun oh.
Compress ba?
Tignan nyo iba, huwag puro ano. Oh, dito, dito, dito.
Dami oh. Nakakatuwa oh. Ang dami natin oh. Woo! Dami oh. Dito tingin ha. Ah, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ah, ako din. <laughs> Baka meron gusto kumuha. Sir. Boss, pangalan.
Oh, pangalan sa vlog.
<laughs> Pangalan.
Ed Sheeran.
<laughs>
Okay, oh.
Sira.
Yon. Ah, Boss Manuel.
Yan.
Mga Manuel lang ang malalakas. Yun, oh.
Mga Manuel lang ang malalakas at malalaki.
Ay, sir.
Yun, oh. <laughs> Oh, tira na mga kalods.
Cupcake, what's a flavor
Kain na, kain. Okay. Oh, tira, tira, tak.
Ano?
Tigatlo, tigatlo. Pag gusto mag-apat, pwede. Ayan, oh. Tigatlo. <laughs> Bigatlon. Ayan.
Lami na.
Tato.
Shout out, Pres. Hindi ka, wala ka rito, Pres.
Pres, Papa John's.
May utang ka, Pres.
Woohoo! <laughs>
Shit Manex. Tokoy.
Si Boss Mervin, no? Ayun. Ayun, oh, si Boss.
Boss Step. Shout out.
Shout out sa inyo. Boss Clyde.
Ah, Boss Clyde. Sino pa? Roniel. Roger.
Huh?
Bibs.
<laughs> Kay ano, shout out kay Rhea. Ayun.
Shout out, Korea.
Ayun. Kay Crush.
Shout out kay Crash.
Oh, shout out sa inyo mga kaluds. Tig-tig tatlo yan ha, may pwedeng mag-apat. Shout out tayo.
Apat.
Boss Meng. Shout out.
Miming, shout out. Bike, Twitter.
Yun.
Nagmamahal, hindi biro. Shout out kay Crush.
Yun. <laughs> Ikaw ate, shout.
<laughs> Ay, shout out sa Team Padjak.
Yun. Yun, Padjak. Oh, boss.
Bago yun ah.
Shout out.
Shout out sa mga kalarga. Ang dami namin, nasaya-saya ngayon. Kaya susunod na Tuesday, punta kayo dito, Papa Jan.
Yun. Yun, Papa John's. Sir, shout out.
Oh, shout out. Nilo Bathan.
Yun.
Subscribe.
Yun.
Sabihan.
<laughs> Kasabihan.
Mahina man ako sa ahon, malakas ako lumamon.
Yun. <laughs> Yun, sir.
Shout out kay Reniel.
Ayun.
Shout out sa Team Larga,
Bago yan,
Yun.
lahat ng membro.
bago.
Yun.
Kanda.
Welcome, sir. Welcome.
Salamat, salamat Team Larga.
Yun.
Kanda.
Ayun, oh, Papa John's.
Si Rika nagtatago, nag-iisip na yan.
Ah, boss. Pangalan. Shout out.
Shout out, Team Larga, Lars.
Yun. Ikaw, sir. Levi.
Shout out Team Larga, Levi.
Yun.
Kasabihan.
Wala akong masabi yan eh. Wala akong masabi.
<laughs> Ah, sir.
Shout out Roniel, wala ka rito.
Boss, Manuel ang malakas.
Shout out. Ayaw ko nang makape. Gusto ko karat coffee, ano? Karak chai.
Karak. <laughs>
Shout out ah. Jason, Jason.
Salamat, Jason.
Boy Gas Gas.
Boy, boss, pangalan?
<laughs>
Idol ko si Kap.
Yo.
Idol Pizza.
Shout out, yo. Ah, Boss Mervin.
Never say goodbye.
Yo. <laughs> Boss Marlon.
Shout out Team Larga. Soft drinks tayo.
Yo.
Mabusog tayo. Pag Tuesday.
Yo. Ikaw, sir, pangalan?
Pangalan.
Shout out from Cebu.
Yo.
Pangalan.
Cyril, Captain Cyril.
Yo.
Oh, panglas. Wala, ako na naman. Tangina, Bibs, tay.
<laughs>
<laughs> Si Clyde.
Oh.
Last pa. Oh my God, time pa.
Shout out, Batang Bicol.
Yon. <laughs> Shout out sino?
Shout out kay Pres! Noon, alam mo ka namin!
Yon. <laughs>
Manalo!
Ayos, ayos. Isa pa, isa pa. Yo. <laughs> Ikaw, sir. Bira, larga. <laughs>
Nagugulat ako sa'yo.
Ah, tropa. Wala pa si Clyde niyan.
Oh, tubig, tubig, tubig.
Sir, sir. <laughs> Sama ka, boss. Sama ka. <laughs> Nakalarga. Jai, jai.
Press!
Tres, jai. Woohoo! Woohoo!
Press!
Tapos ng Papa John.
Pagkatapos sama dyan.
Pagkatapos ng Papa John's, ano naman? Oh, di alamig na ako.
Jai, jai.
Tinulo ko na itsura ko.
<laughs> Ayos yan ah.
Oh, tatlo kami.
Ah, sige, sige. Jai, jai.
Ang tamis!
Lamig-lamig. Sabi ko sa'yo, sa salamat lang may libreng asukal.
Anong matamin? Yung pagmamahal mo o
<laughs> Idol ko si Cap, Chay, Chay.
Sabi nga ni ano, Makati.
Eh! Nakapiling siya.
Boss Meming. Chay, Chay.
Shout out kay Crush.
Yo. Tara. Rika.
Ah, shout out, Tulit.
Ah, toilet pala, shout out kay toilet.
Shout out kay Tolits daw, Tolits.
Last month kagabi, Tulit lang. <laughs>
Shout out sa inyo mga kaluts.
Shout out, Prince Malonzo.
Yan.
Salamat sa sponsor.
Boss Manuel lang malakas.
Manex, Idol.
<laughs> Next. Lahat ng Manex.
Si Manex.
Lahat ng Manuel malakas.
Ano sabihin? Ah, hangin ka lang, bikers kami.
<laughs>
Si Manex.
Hangin ka lang, bikers kami.
<laughs> Tawa ko, tawa. <laughs>
Bumili ng ano, jersey. Naka-scotch na.
Tawa nga ako.
<laughs> Lobo yung tan para sa akin eh.
Sabi ko, XL sana. XL sana binili mo.
<laughs> Para hindi masyadong ano yung tan eh, no? Ito nga, large na oh.
Sa akin, oh.
Large na to. Oh, shout out, shout out.
Naa, naa.
Woohoo! You know.
Larga lang ang malakas.
You know.
Shout out.
Idol ko sikap. Yo. Woohoo! You know.
Chief Manex, Tukoy.
You know. Boss Manuel.
Chief Manex.
Yo. Oh, shout out kay Rika. Shout out kay Rhea.
Yo. Woohoo! Yun oh. Yun oh.
Next na ko, press.
Yun oh.
Nakachupoy!
<laughs> 150! <laughs> Sabay, sabay. Sabay. Pansit, pansit.
Please subscribe, Nilo Bathan.
Yun. Nilo Bathan. Yun. Iba talaga ang Team Larga oh. Team Larga lang ang malakas. Colbert to.
Kung nag-reply siya sana,
Picture ah. Yun. So hanggang sa muli mga kaluds. Keep safe, ride safe. God bless.
Dala lang, yung hindi ko lang. Ako nauna kayo, hindi pa naman ano yan.
Sige, sige. Pasok, pasok.
Sige, sir, sir, ano sir?
Gege, ingat, ingat mga sir. Boss Mervin. Iyon oh.
Ay, ano na kayo, Brad? Uwi muna kayo sa 3, Brad.
Tulo yung sipo namin.
<laughs> Ingat, ingat, ingat. Oh, uwi na kami, uwi na kami.